Hindi lahat ng tahimik ay payapa. Minsan, ang katahimikan ay hudyat ng mga nilalang na matagal nang naghihintay. Hindi ko akalaing ang pagiging sepulturero sa Himlayan ng San Lazaro ay magdadala sa akin sa isang karanasang hindi ko kailanman malilimutan. Sanay na ako sa katahimikan ng sementeryo. Sa loob ng 7 taon, naging bahagi na ng routine ko ang pag-aayos ng mga nicho, pagwalis ng mga daan, at pakikipag-usap sa mga bisitang naghahanap ng puntod ng mahal nila sa buhay. Pero may isang bahagi ng lumang sementeryo na bihira kong puntahan. Ang tinatawag ng matatanda na Lumang Hilera, kung saan nakalibing ang mga biktima ng epidemya noong 1800s. Ayon sa kwento, ito raw ang dating libingan ng mga tinamaan ng ketong at kolera at sinasabing may mga kaluluwang hindi matahimik. Isang hapon ng Oktubre, habang naglilinis ako ng paligid, napansin kong may bagong hukay sa lumang hilera. Walang abiso mula sa admin. Walang pangalan sa lapida. Wala ring kandila o bulaklak. Akala ko prank lang ng mga kabataan. Pero nang lumapit ako, may kakaibang lamig na dumapo sa batok ko. Parang may humihinga sa likod ko. Pinilit ko na lang na huwag pansinin. Pero habang nilalakad ko ang daan pauwi, napansin kong may mga yapak sa putik. Hindi pa tuyo at tila papunta sa mismong bagong hukay. Kinabukasan bumalik ako para i-check. Wala na yung hukay. Pero may bagong lapida. Walang pangalan. Isang simpleng bato lang na may ukit. Huwag mo akong gisingin. Simula noon nagsimula na ang mga kakaibang pangyayari. Tuwing 2:00 ng madaling araw, may naririnig akong pagkalampag sa bodega ng mga kagamitan. Akala ko daga. Pero nang silipin ko, lahat ng gamit ay nakatayo ng maayos. Maliban sa isang pala, nakaturo sa pinto. Isang gabi habang nag-iikot ako, napadaan ako sa lumang hilera. May nakita akong lalaking nakatayo sa tabi ng lapida. Hindi siya gumagalaw. Hindi siya sumasagot. Nang lapitan ko, bigla siyang nawala. Parang usok na tinangay ng hangin. Naiwan lang ang amoy ng lupa at bulok na bulaklak. Nagdesisyon ako magtanong sa mga matatandang sepulturero. Isa sa kanila, si Mang Lito, nagsabi sa akin na noong dekada 70, may sepulturero raw na nawala ng bait matapos maghukay sa lumang hilera.
Araw-araw daw siyang kinakausap ng mga nakalibing na gising. Hanggang sa isang araw, nawala siya. Ang huling nakita sa kanya ay ang pala niyang nakaturo sa pinto ng bodega. Simula noon tuwing gabi, naririnig ko na ang mga bulong. Hindi ko maintindihan pero paulit-ulit. Parang may nag-uutos. Parang may gustong ipahukay. Isang gabi hindi ko na kinaya. Bumalik ako sa lumang hilera. Dala ang flashlight at pala. Sa ilalim ng lapida may naramdaman akong matigas. Parang kahon. Nang hukayin ko, may lumabas na kamay. Hindi bulok. Hindi buto. Parang bagong libing. Napatakbo ko. Hindi na ako bumalik kinabukasan. Pero bago ako tuluyang umalis, may nakita akong papel sa mesa ng bodega. Sulat kamay. Salamat sa paggising. Ikaw na ang susunod. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung sino ang nagsulat. Hindi ko rin alam kung sino ang nilibing. Pero isang bagay ang sigurado. Hindi na ako muling babalik pa sa Himlayan ng San Lazaro. Ako si Enrico, sepulturero ng 7 taon. At ito ang aking Haunted Dyurnal.